Apas, apat na beses nang naglandfall ang bagyong Opong. Ayon po sa pagasa, dakong alas onse trenta kagabi nang unang maglandfall sa San Policarpio, Eastern Samar ang bagyong Opong bilang typhoon. Kaninang alas kwatro, tumama naman ang bagyo sa Palanas, Masbate bilang severe tropical storm. Ikatlong landfall ay sa Milagros, Masbate kaninang alas singko trenta ng umaga. Habang pasado alas otso kanina nang maglandfall ang bagyo sa San Fernando, Romblon. May mga inaasahan pang landfall ang bagyong Opong. Nananatili itong nasa severe tropical storm category. Taglay ang lakas ng hangin na aabot sa one hundred ten kilometers per hour. Tumutok sa Balitanghali para sa listahan ng mga lugar na isinailalim sa wind signal batay sa eleven A M bulletin ng pagasa. May banta po ngayon ng daluyong o storm surge sa ilang bahagi ng Southern Luzon at Visayas dahil sa bagyong Opong. Posibleng umabot sa two point one hanggang tatlong metro ang taas ng tubig dagat na raragasa sa ilang coastal area sa Albay, Batangas, Camarines Provinces, Marinduque, Masbate, Mindoro Island, Palawan, Quezon Province, Romblon, Sorsogon, Samar at Northern Samar. Isa hanggang dalawang metro naman ang posibleng daluyong sa ilang coastal areas ng Aklan, Antique, Bataan, Batangas, Bulacan, Cavite, o Capiz rather, Catanduanes, Cavite, Iloilo, Negros Occidental, Pampanga at maging sa ilang panig ng Metro Manila. Ang mga residente pinapayuhang lumayo sa mga dalampasigan at agad lumikas sa matataas na lugar.